Kagigising ko lang lang. Yung kanina lang, ano, depressed na depressed ako, masakit talaga. Tapos nung ano, pumunta ako dito, di ba? Kapag ano, pag di, di mo na kaya siyang tingnan, kapag masasaktan ka na talaga, parang wala na talaga siyang, ah, kana bitong lang na wala na gyud uh, reaction imo ang partner, kana bitong wala na siya paki sa imo ah. Sa, sa tuwing magkokompronta ka eh, sa problema niyo, sasaywar ka na niya. <clears throat> Siyempre, kapag ano, kapag matagal na yung problema tapos hindi gumawa ng paraan, tapos naging okay, naging okay lang kasi tumigil ka na. Kasi ayaw talaga niyang pag-usapan or ayaw niyang uh, bigyan ng lunas kung ano man yung uh, pulot dulo ng, ng problema niyo sa isang relasyon. Pag ayaw na talaga, yung parang magagalit na siya, isasaywar ka na niya, parang sabihin niya, tumigil ka, mapapatay talaga kita ngayon, mga ganun bitaw lang. Tapos, syempre ikaw is maiiritan ko, parang masasaktan ka. Kasi sabi niya, subukan, subukan mo, tapos gaganon, ganunin ka. Tapos nasa utak ko talaga lang, kung ipagpat, i-continue ko tong galit ko, alam kong, alam ko na malakas siya. Alam ko pa, magkano lang yung lakas nating babae, di ba? Tapos napaisip ko, yung marfil ko pa, napaka ano pa to, uh, hindi na to yung parang gabok ba? Parang kaunti na lang talaga yung ganun eh, masisira yung ano ko, yung marfil ko. Ano, aabot pa tayo sa bugbugbugan. Kasi umabot, umabot kami dun noon eh. Yung nagko-continue ako, yung itong pangan ako siya. So, wala naman tayong magagawa, di ba? Magsusorry-sorryhan yan. So, yung sabi ko na lang sa kanya, hindi ako bubo, alam kong malakas ka, ba't kita papatulan? So, yung ginawa ko talaga yan lang, umiiwas ako. Pumunta ako dito.
Pumunta ako dito. Sabi ko, kailangan ko ng, kasi maluloss of energy, mawalan ako ng energy lang sa tuwing masasaktan ako. So, yung ginawa ko, pagkatapos ko maglinis doon, pumunta ako dito. At dito ako umiiyak. Ha? Nagpa-vlog ako. Mamaya lang ha, uusap muna kami ng anak ko.